Ako si J R, isang empleyado pero may pangarap. Kaya tara, samahan niyo ako. Okay mga tol, ngayong araw na to, itetrain ako sa kitchen. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's go. Okay mga tol, medyo nahihiya ako eh. <laughs> Shout out sa'yo Kuya Philip, mapapanood mo to. <laughs> Shout out sa'yo Kuya Philip. Okay mga tol, doon ako itetrain. Nahiya tuloy ako mga tol. Tol, kinakabahan ako eh, nanginginig ako.
Oy, idol. Bakit?
<laughs> Tama. Nanginginig ako. Mayla, tuturuan mo daw ako.
Po?
Tuturuan mo daw ako.
Ano po?
Dini sa saute.
Sutay po.
Hmm. Kinakabahan ako mga tol. Parang babagong pasok ko sa trabaho. Okay mga tol. Okay mga tol. Si si Mayla mag train sa akin dito sa dito sa likod. Okay mga tol, ngayon observe observe muna ako kasi medyo nakaka, nakakakaba pa, pero samahan niyo ako. Okay mga tol, ang pangarap kong maging cook ay pwede na matupad. <laughs> Nangangarap lang ako mga tol dati, pero dito pwede matupad.
Eight hours later.
Fearless.
Okay mga tol, kanina nag-training na ako sa kitchen. Okay, ah, tamang observe-observe lang muna at inaaral ko kung paano magluto. So, marami pa akong pag-aaralan doon dahil hindi lamang yun basta-basta eh. Okay, training na ako kanina kasi kakaunti yung tao. Okay mga tol, abangan nyo yung mga kaganapan na mangyayari. Okay, nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta, nag-subscribe, sumusubaybay. Maraming salamat sa inyo mga tol dahil nandiyan dyan kayo, sumusuporta. Okay, walang hanggang pasasalamat sa inyong lahat. At parang pamilya ko na rin po kayo. Okay mga tol, dito ko natatapusin to. Maraming salamat sa inyong pagsama hanggang sa susunod na pagkikita. Peace out and God bless.